Bagong pasilidad na itatayo sa National Kidney at Transplant Institute sa Quezon City, inaasahang makatutulong para sa ikabubuti ng serbisyo medikal para sa mga kababayan nating may iba't ibang sakit sa bato sa bansa. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Malaki, moderno at may iba't ibang kagamitan at pasilidad. Ito ang itatayong bagong 13-story hemodialysis building dito sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI sa Quezon City na isa sa mga legacy project ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nitong Miyerkules, pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang groundbreaking ceremony para sa proyekto kasama ang iba pang mambabatas at mga opisyal mula sa DOH at DPWH. Ayon kay Speaker Romualdez, inaasahang lubos na makatutulong sa ating mga kababayan ang proyekto, lalo pat marami ang tinatamaan ng iba't ibang sakit sa bato sa bansa.
Si PBBM talagang visionary talaga siya. Kaya nakita po niya, yung mga magulang niya, yung dating President Ferdinand E. Marcos Sr. at yung mahal nating ating unang ginang Imelda Romualdez Marcos, in-envision nila to almost 50 years ago. At sa totoo lang po, ito nagiging isang lasting legacy ng administrasyon ni FM Sr. Kaya si FM Jr., tinutuloy niya.
Batay sa datos ng National Kidney and Transplant Institute, isang Pilipino ang dumaranas ng renal failure kada oras. Dahil dito, ang kidney disease na ang ikapitong pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga Pinoy. Dahil dito, malaking biyaya para sa ating mga kababayan ang pasilidad na itatayo dito sa NKTI.
Sa Maynila naman, una na ring pinangunahan ni Speaker Romualdez ang hiwalay na groundbreaking ceremony para sa itatayong bagong cancer center sa Ospital ng Maynila. Sa isang panayam, tiniyak ni Speaker Romualdez na sa ilalim ng termino ng kasalukuyang administrasyon, matatapos ang konstruksyon ng mahalagang proyektong ito. Dahil naman napag-usapan na rin ang termino, sinagot na rin ni Romualdez kung nagpaplano ba siyang tumakbong senador sa 2025 midterm elections.
Siguro mananatili muna ako sa first district ng Leyte and I'll just do my work kasi marami pang kailangan itatapos ko dyan sa first district ng
How about 2028, sir?
Matagal pa yun. Matagal pa yun.
Eh ano naman kaya ang masasabi niya sa plano ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte, Davao City 1st District Representative Paolo Duterte at Davao City Mayor Sebastian Duterte na kumandidato bilang senador?
Well, it's a democratic nation that we live in, so any Filipino has the right, provided that they have the proper qualifications to seek for higher office po.
Sa mga susunod na linggo at buwan, inaasahang magpapatuloy pa ang paglulunsad ng pamahalaan ng mahalagang proyektong pangkalusugan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.